Tiger's Claw! Twist Nacho!
Yeah! Ya ka rin! Oh, Sammo Hung! Eto lang katapat mo!
Yeah!
Very good, ha? Very good. Hmm? Asintado! Naku, pinalansya mo na yung nguso. Kaya magandang dalaginding, ituloy mo na yung napakaganda mong kanta.
Ano? Eh, sino pa manonood sa akin? Binugbog mo na lahat.
Ha? Ako?
Mamang Pogi, huwag niyo naman ho akong babastusin. Ang tangos pa naman ho ng kwan niyo.
Pare, pogi ka raw. Mas matangos daw ilong mo.
Ah, hindi ho, hindi ho, Mama. Yun ho kakong nguso niya, mas matangos sa ilong niya.
Hoy! Binabastos mo ako? Ha?
Naku, Mama, Mama, hindi ho, hindi ho. Pinupuri, hindi ho, pinupuri ko nga ho kayo dahil ilang tao ba naman ho sa mundo ang mas matangos ang nguso kaysa sa...
Binabastos mo ako?
Eh, ang cute nga ho eh, ang galing.
Inulit mo ba? Naku, talaga!
Hindi ko, hindi. Na, Mama, wag ho kayong titingala masyado.
Bakit, bakit, bakit?
Nakikita ko na po utak niyo. Ayan ho, lumalabas na ho.
Pati ko, pinapakalaman mo!
Ah! Kalbo pala! <laughs>
Naku!
Mm, mm, ang utak, ang utak, lumalabas ang utak.
Papatulan na kita eh!
O, di patulan mo!
Ano? Papatulan kita!
O, ano, ano?
Mawalang galang na nga, Mister Tyson. Ang babae, minamahal, hindi sinusuntok-suntok.
Aba! Sino ba itong pakala meron to?
Naku, hindi ko ho alam. Nakikialam bigla.
Kilala mo ko.
Hmm. Ismael, ipaubaya mo na sa akin to.
Sige.
Hmm. Ano nga ba kinakagalit mo? Talaga naman malaking butas ang ilong mo, ah. At saka ano ba gusto mo mangyari?
Hoy! Ha? Huwag kang makikialam dito! Baka gusto mong isampay kita doon! Ha?
Hmm. Ismael, humihingi ng isa.
Lip-slipin mo! Bigyan mo!
<laughs> Hindi ininda. Buelo, buelo. Nakainom ako.
Buelo!
Aray ko, dibdib ko.
Nako, sumobra sa buelo.
Eh, ba't kasi nakikialam kayo? Eh, kaya-kaya ko naman to.
Yun nga rin ang problema ng isa eh. Ayun, nakasabi.
Ba't mo naman sinabit kasi?
Aba talaga!
Tama, sabi ko na sa'yo, kaya-kaya ko to eh. Nakikialam ka pa kasi. Ay, hindi ko kaya!
Ayun, oh.
Presko! Yan, buti nga sa'yo. <laughs> Ah! Yabang mo!
This is a job for Superman!
Ano? Mabali ang kasala ng pakpak!
No, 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 no! Up, up, and away!
Tatawag ako ng pulis.
Yeah! Tiger's Claw! With Snake Jones!
Yeah! Ya ka rin! Oh, Sammo Hung! Eto lang katapat mo!
Very good, huh? Very good. Hmm? Mm. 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 Asintado! Naku, pinalansya mo na yung nguso. Kaya magandang dalaginding, ituloy mo na yung napakaganda mong kanta.
Ano? Eh, sino pa manonood sa akin? Binugbog mo na lahat.
Ha? Ako?
Ikaw? Ikaw nga. Ikaw ang magbabayad ng lahat ng nasira dito. Thank you, ha? Yun lang. He! Goodbye!
Eh? Hey Jude, don't let me down.
Hey, Ismael. Please let me down.
Turing!
Ismael!
Ah, diyan ka pa rin?
Eh, paano ko baba rito?
<laughs> Diyan ka na lang. Isang kalabaw at isang bakulaw. <laughs> Sakto!
Ismael!